siyaktibos tatatoy papakita ka ngayon siyaktibos to basta maanag bag mga dala ano na eh boss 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 isyag ko tago ko ako <laughs> so uuwi ko lang dito sa bahay and nagluto na ako kasi yung bebe ko ang dumbbell-dumbbell kasi nasugat siya ng lansa ayan naapakan niya yung lansa guys so ayon ako naman yung mag-aalaga sa kanya ngayon and tingnan nyo nagluto na rin ako ng uulamin niya <tos> <tos> ako naman yung magpapakain sa kanya dahil nga, mm, syempre nasugat ang kanyang foot. Food! <laughs> Itong linuto ko guys, o, oh, kalderetang mano. Wait lang guys, nag, o, oh, diba? So yummy. Ayan, bisitahin natin yung bebe kong dambel. Be! Apa niya kay Queen Ma'am? Na? Na? Sorry. Na, ano ka nga may napay gamin? Ipadak na kajilan sa? Ay, ipad eh, Na ano, naka... Dito ni Kasijay. ni kasjay Ni kasjay kasdiyay. Hindi kasdiyay. Huwag Nilikab na. Hindi nga laki din. arod? Nasakit? Kanya nga arod. Nasakit ha? Kanta na ang din. Huwag Ang tata, naranasam ti ko. Nasakit ti matudtudo ko. Ang taji, mga Nya, <laughs> mo? Nasakit ti matudok nga. <laughs> Kasi <laughs> na, nakaluto na kun. May pakana na? Wan, pakana ka na. Kaya na, uh, makapakana ka dinigos ka pa eh. Ah, linudlo-dlo-dlo ng kapay. Tapos, ang kakindi pakana na. <laughs> <laughs> Pag subuan na, bakit? Puna. Ah. Subuan ka. Kaasikan ka mo. Tatno. Maranasok ba't yung masubsubuan? Una. kita mana udah tiga sana tulang lah di kamar gitu tulang hmm ini mas hmm. itu kaldereta bukan hmm, kaldereta hmm guys lagi mas kain sana mau petaros nggak anu bikin cara pengumuman petaros kan lugar bahasa ini kaklat tak -e cat Aman <laughs> <laughs> dah <laughs> tu nak glow tu. Basta, dah laki di kargatacanmu. Tidak pamigsam. Ada sabaw nga nanamit, Ma? Ada sabaw. Kaya't, Ma? Ay, yung ka, ide? Mm-mm. Yung wala um, ano, nga tapos isamun ka na. Ha, anong pa, nagburok ko ina daw ko. Ito yung mga mo, ay! Ang papigsa mo lang, ba? Ma mmm, may mas? Sabi mm. yun. Mm. Pagaling ka, ta siya kaman pilo tuwa ka, mm. pasta. Dapat siya tuwa. Kaya mo yung amin. Pag-inagin na lang talaga. Um... Shakti Boss tat tat toy ipapakita kay ngayon Shakti Boss toy. Masana yung muti babae nga kanayon siya mamuti si pagsilbyan na. Hindi lang magbay niya. Naku na? Ano okay. ba? Sige boss. ko ba? Tatalang, tatalang. Dalam, dalam, bas ba dam? Ne, ne, Abay, bubukaw na ko eh. Haan, dalam. Sasagdak na lang ako din, Di na Para sa mga bag mga na ano eh. <laughs> boss! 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 I-shoot ko tago mo. I-shoot ko tago mo. Kata man. Kata man. ko to. Spring Next. <laughs> 2,000 pesos. So ito lang yung gagawin mo. Nasa comment section lang yung link ng game ng PH Minds mag-register ka lang at mag-cash in. So, makakatanggap ka ng 2,000 pesos. At pagkatapos, i-comment nyo lang yung screenshot at mamimila ko kung sino sa inyo yung mananalo ng 2,000 pesos. So, may balance tayong 50,000 dyan, guys. So, so, tataya tayo ng 500 pesos. So, yoto spin lang natin yan, guys. Oh my God, nag-wild na tayo. Ilan kaya? 520. Sige pa. 300, sige pa 800, sige pa 16 tayo, 16 na oh. 1000, sige pa, sige pa 200, sige pa Combo 6, combo 7, big win Let's go baby Yung 500 natin naging 2860 So kung may extra money kayo guys no Pwede pwede kayo maglaro dito sa PH Mines Naka sa comment section lang yung link ng game